Yan, gagala si Inday kasama si si Inday Inday. Wala lang dito sa condo. Wala lang. Mahangin sa labas. <laughs> Yan. Sila Kuya Hardy. Si Mama Marks. Si J A. Ay, ito pala.
Sumasayaw yung
Mm. No filter. <laughs> No filter. Pangit pag no filter no, Jay. <laughs> Pangit ang no filter, pero <laughs> maganda pa rin naman, Jay, kahit no filter. Oh. <laughs> Si Mama Mark, oh, gwapo ni Mark. No filter, Mark. No filter. <laughs>
Nakita ba yung B M W mo sa
Ano? Yung puti. Pero ano, yung parang maliit na S U V. Wala na yun.
Nabenta.
Hindi ko na binili nung yung huli. Yung unang puti, nabili ko yun. Tapos nung huli, nilis na lang yung huli kasi babalik na ng Pilipinas. Sinuli. Pero ngayon ano lang ako. Yun nandun yung ano, yung mga mall. Sa amin halos walang, walang mall.
Mm. Parang babay, ano na talaga
Pabababa lang. Parang mga ano lang, supermarket.
Literal lang talaga.
Pero yun nga, parang department store lang na parang ano lang.
Mm.
Flat lang, walang second floor. Hindi ko alam anong, anong maganda, Jay, sa akin. Ano? Yeah, we're buying shoes. I like this one. Diba? Parang cute niya, diba? Ang ganda ng kulay. Yeah, let's try it. Gonna watch movie.
Hindi yung phone.
Ah?
Ano? Yes. Lahat ng white available. Yung dito. Okay. Dito lang tayo. Okay, dito tayo. So, what's that? M? Anim tayo.
Oo.
Pwede ba yan?
That's the thing. Um, yeah. So, we can fit six people here. Okay na yun? Sa gilid tayo? Sige. Ay, okay na rin yun, no? Sa bagay, okay na rin yun. Yeah. No, yung five, six, seven, eight, nine, mga ganun, yung ganun.
Ay, ang gusto niya sa gitna.
Ay, maganda na rin yun, ano? Okay na rin yun. I like that better.
Ayan, gano'n.
Sa gitna. Yeah.
Tapos i-record natin yung papanoorin natin.
Di, bawal.
Pwede yun.
Mahal manood ng sine.
Pwede sa gilid. Tapos sa gilid.
So, alam. Sino? Tita?
Yan, ito na, we got chicken. Dami. Mahal manood. Ayan. Ang haba.
Lagay mo na.
Hindi pwedeng ano yun to? Si Mama, ayan yung mga mga alaga ko.
Dapat nagsasabi ka kay lola mo.
Busog na busog yan. Oh, diba? Mm, Sir Arlie. Mm. Masarap yung chicken nila.
Oo. Surprise ito.
Masarap kaya dito. Check lang natin yung pagkain nila. Yan, nood kami sine. Pwede na tayo pumasok? Tara, pasok na tayo. Ay, manonood kami sine. Ayan. Pasok, pasok.
Four po. Picture?
Ayan.
Saan tayo?
Ng iyong pangangailangan sapagkat sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa.
Are you a responsible gun owner?
Are you a responsible gun owner? The P N P Civil Security
Ayan, nagutom yung mga nanood ng sine. <laughs> Mga tira-tira. <laughs> Ito, mm, sarap ayan. Yung ginawa ni Hardy. Ano yan? Kamatis na may mangga. Tsaka alamang. Siyempre, maraming kanin.